Gladys Reyes, ang kanyang panganay na anak ay nasa showbiz na rin. Na-interview siya, tinanong siya kung sino nga ba ang kanyang gustong makatrabaho sa mga artista. Sabi nga niya, aside sa kanyang mami, gusto niya raw na makatrabaho ang isang Belle Mariano. Sabi nga ng mga netizen, nung may event sa A B S C B N, kaya pala daw si Donny ay todo bakod kay Belle dahil nandun nga ang anak ni Gladys Reyes.
Dahil
Sa bagay ay talagang kahit sinong lalaki na lumapit kay Belle, talagang laging nakasunod si Donny. Sabi nga nila, iba talaga kapag may karapatan. At alam naman natin lahat na napaka-friendly ni Belle Mariano sa lahat. Kaya ang mga basher talagang todo gawa ng kwento para lang away ang dalawa.
mag
Ngunit hindi naman papatinag dahil never silang naniwala sa basher dahil malaki ang tiwala nila sa isa't isa.
L
Kahit ano pa man paratang sa dalawa, hindi yan maghihiwalay.
na